Hi guys! Good evening, gabi na. And then, nag-general cleaning ako. So, ipapakita ko sa inyo yung room ko na kasi napaglinis na. So, pasok tayo sa loob. Ipapakita ko sa inyo. Wait. Ito yung pintuan ko. And then, eto ko kasi matutulog na ako. And then, eto yung kwarto ko kasi naglinis ako. Diba dati yung, yung nandito yung harapan. Ngayon, ganyan na siya. So, yan. And then, ayan, nilagay ko yung Bible ko. Nagsusulat ako dito. Ito yung mga important details about me. And then, fruits ko. And then, phone ng amo ko at saka phone ko. Ayan. So, anyway, ito yung mga, ano, lalagyan ng, ito, pantulog ko to. Ito, ginagamit ko lang tong mga to just in case na, ano, nag-travel ako, ganon. Or, malamig. Yeah. Ito, ginagamit ko to kapag pupunta ako nila bahay si kila Lolo. Kasi malamig sa bahay nila Lolo. May aircon. So, ito yung damit ko na puti. Yan, puti yan. Ganito ako magtupi ng, ng towel. Ayan. Ganyan ako magtupi ng towel. So, ito, bago, mga bago ko pang mga damit. And then, ito, mga panlakad ko rin. Ito, lakad. Sabi nga nung, ano, paulit-ulit niya yung damit ko. Ika nga. So, ito naman yung mga dress ko na puti. Ayan. So, ganyan siya guys. Pakita ko sa inyo. Ganyan. Ganyan yan. And then, ito yung puting dress ko. And then, mix na may bathing suit. Ayan. Mga dress ko na luma. And then, next is, ito yung mga pambahay ko. Yung t-shirt, leggings, ito yung mga pantulog ko to. Ayan, pantulog. And then, next, what else? Ito yung mga sinusuot ko pag natutulog ako. Kasi medyo may bra, ganyan, mga panty, ganyan. Ganyan. Ito yung mga panlakad, pambahay. Ayan, guys. And then, sa baba naman is mga medyas ko. And then, yung mga bra na hindi, na, hindi kasya sa akin. And then, maliliit na towel. Ito yung binili ko kay Sammy na belt. Sammy belt. Ayan. It's so expensive. It's fifty dollars. And then, ito yung lalagyanan ko ng, ano, yung, basta lalagyanan ko ng mga alahas ko. So, anyway, alam nyo na to, mga lalagyanan ko. Yan, Whisper, yan, Colgate, mga stock ko. And then, Anlene. Kasi, nagagatas pa ako. Yan. So, anyway, ganyan yung kwarto ko. And, General cleaning kasi ako. So, ito yung Eskinol ko. So, para pag, ano, nakahiga ako, ito na yung ginagawa ko, guys. So, ito yung binigay ng amo ko, naalala niyo. Ganyan. And then, nandito na rin yung bulak, very easy for me to do. Kasi minsan tinitingnan ko sa, um, tinitingnan ko yung mukha ko sa, dito nilalagay ko yung cellphone ko. Tapos, mag skincare routine ako. Ayan guys lang, tingnan nyo. Ayan. And ito pala yung mga, ano ko, pangkikay, charot. Ayan. So, magsusulat tayo bago tayo matulog. Itong important details, ito yung ginagamit ko. Minsan, nagsusulat ako dito. Ayan. And then, yan. Ganyan yung ginagawa ko, guys. Ayan. Nice. Ang ganda kasi nilipat ko siya eh. Nilipat ko. Dati nandito yan. Yung ulo na, yan, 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 yung ano na yan. <laughs> Hindi ko ah, ma-explain ko anong klaseng tawag dito. Eto. So, yan. So happy kasi ang luwag ng kwarto ko. Yeah. Wait lang. So, yan. Nakita niyo na yung room ko. Nalinisan ko na siya. And then, may kikwento pala ako sa, sa inyo. When I was young, ano, may pagka-O C D ako. So, gusto ko malinis lagi yung kwarto ko kasi, yun, I'm, I'm the youngest daughter. Yung mga siblings ko, lagi silang galit sa akin kasi ayoko nang makalat. But when I came here to work in Singapore, parang hindi na ako naging O C D kasi, ano, kasi yung, yung amo ko dati, pag meron akong mga ginagawang trabaho, bakit mo inaano yan? Paulit-ulit na lang, ganon, ganon. Kaya hindi ko na ginagawa minsan yung mga trabaho, ganon. So anyway, mag-eskinol tayo, guys. Kasi kakatapos ko lang din naghilamos. Yan, pinakita ko lang sa inyo kung paano ako maglinis ng kwarto. Kasi masarap mahiga kapag malinis. Sobrang sarap. Sobrang sarap-sarap. Pag ano. At saka very easy naman kasi siyang anuhin. Kasi maliit lang yung kama ko. Very easy lang ilagay yung, yung bedsheet, ganun. Kaya wala akong problema. Yan. May kukwento pala ako sa inyo. Tingnan nyo, sobrang dumi oh. Sabi ko sa inyo, naghilamos na ako. Pero sobrang dumi pa din. Kasi naglalakad ako ng aso, di ba? Lumalabas kami ng aso. Ayan.
Sobrang, ano, ayan o, tingnan nyo, ang dumi-dumi. Kahit naghilamos na ako. Ayan. Sana magustuhan nyo yung kwarto ko. Kung paano ako maglinis. Ganyan ako maglinis eh. Ayan. Nagasgasan na naman ako nung aso. So anyway, okay lang. Ayan. Tapos, maglalagay na naman ako ng eto. Kaya ito lang yung ginagawa ko. Tuwing Friday, pag Friday lang ako nakakapag-general cleaning or Saturday. Ganun, Saturday nakakapag-general cleaning ako. Naayos ko lahat. Ayun. Pero kapag Monday until Friday, sometimes Friday at night or Friday. Basta kapag walang playdates, nakakapag-general cleaning ako. Pero pag may playdates, hindi ako makapag-general cleaning. Ayun. Pero masaya ako kasi ang ganda ng kinalabasan ng paglilinis ko ng kwarto ko. Pag ganito, medyo, medyo maluwag ang kwarto ko kasi ngayon kaysa yung dati. Then, sobrang dami ng gamit ko noon. Pero pinauwi ko na sa Pilipinas. So, unti na lang yung damit ko na yan. And then, need kong bumili pa ng damit kasi yung mga damit ko na yan is twenty twenty pa. Until now, paulit-ulit ko talaga <laughs> siya sinusuot. Kasi hindi naman kaya ako palagala. Eh, hindi naman ako gumagala, diba? So, hindi naman ako palagala. Kaya paulit-ulit lang yung damit ko kasi hindi rin ako pumupunta kung saan-saan. Kung ano lang yun nandyan, yun lang din. Pero next year or maybe next year, bibili ako ng mga bagong damit. Kasi butas-butas na rin sila. At saka, butas-butas na rin sila kahit ayaw ko man itapon, kailangan ng itapon. Yan. Kasi butas na butas na rin sila. Gamit na gamit na. twenty twenty. twenty twenty pa kaya, ano na yun, twenty-three, eight, twenty-one, two, three, one, four, oh, tingnan nyo. So, kailangan ko bumili ng bagong mga damit na isusuot ko. Ayun. Lalo na pang pantalon kasi tumataba ako. Ang taba-taba ko, guys. So, kailangan ko ng bumili ng pantalon. Ayun. So, tapos na ako na. Ayan, matutulog, ay matutulog. <laughs> Magsusulat ako. Pagkatapos ko magsulat, tsaka matutulog ako, tsaka magdadasal. Ganun lang ang gagawin ko, guys. Sana magustuhan niyo yung room ko. <laughs> Hindi ko alam kung Tama ba yung pag-aayos ko or ano. Kasi minsan, di ba, kami mga babae kapag naglinis ng bahay, tapos iisipin na naman namin, tama ba yung ayos ng kwarto or what? Tapos lilipat-lipat. Ito yung cabinet, dati dito, dito sa likod ko, nilipat ko lang. In-adjust ko lang para magkaroon ako ng space. Kasi para akong, lagi akong, yung parang, eh, lagi akong na ano, na, ano tawag dito? Na uuntog dyan sa aparador na yan. Kasi nga, ito yung kama, di, dyan yung kama, dito yung kama ko. Tapos hindi yung aparador. So, parang ako nauuntog lagi. Kaya nilipat ko siya. Ayun. So, anyway guys, dito ko na end yung vlog ko. And then, sana naintindihan nyo yung mga sinasabi ko. Kasi, mahina yung boses ko. And then, I feel like I'm talking nonsense sometimes or all the time. So, anyway guys, bye and God bless po. Good night. Sana maging okay kayo lahat. Sana maging successful tayo sa pagiging sa Y T natin. And then, sana masenso tayo lahat. And then, maging mabuti tayo araw-araw. Huwag niyo kalimutan.